Jeboy, ang ganda! Alam na alam mo talaga yung gusto ko, no?
Oo naman. Pero sa susunod, ikaw na mamimili lahat ng gusto mo. Alahas, sapatos.
Gusto ko na kasing lumabas. Namimiss ko ng mga kaibigan ko eh.
Anong lalabas? Chloe ah! Binibigay ko lahat ng gusto mo. Kaya susundin mo lahat ng gusto ko. O baka gusto mong dagdagan ko pa yan?
Sinasaktan niya ako. Pero at least, di ba binibigyan niya naman ako mga gamit? Waiter!
Yes, ma'am. Good afternoon. Here's our menu.
Good afternoon. Sorry, pero hindi na ako mag-check ng menu.
Yes po.
Basta i-present mo sa akin lahat ng pinakamahal ninyong dish, okay?
Okay po, ma'am.
Thank you. Hmm.
Excuse me? Chloe, right?
Yes! Oh, hi, Floyd! Have a seat muna. Where have you been ba? Ang tagal-tagal mo eh.
Ah, sorry. Medyo mahirap talaga sumakay ng tricycle.
Ah, wait! Tricycle? So, wala kang car? Eh, ano yung nakita ko sa profile mo? Ayan, may car. Siniscam mo ba ako?
Hala, sorry yung wallet ko. Naiwan ko. Pero, promise, ililibre kita sa turo-turo, fishball, lugaw.
Yuck! Tingin mo ba, nung pormahan ko na to, pumupunta ako sa turo-turo? If I knew na hampas lupa ka, hindi na kita dinate, no? Alam mo, umalis ka na. You're just wasting my time. Alis na! Go!
Sorry.
Chloe, right?
Yes. Oh, hi, Jeboy. Have a seat.
Sorry, medyo natagalan ako.
No, it's actually fine.
Nahirapan kasi ako mamili ng kotseng gagamitin ko eh. Ba't naman walang bali dito, nahirapan tuloy ang mag-park. Pero parang may kulang.
Anong kulang?
May kulang sa leeg mo.
Oh my gosh!
Can I?
Sure! Jeboy, ang ganda! Alam na alam mo talaga yung gusto ko, no?
Oo naman. Pero sa susunod, ikaw na mamimili lahat ng gusto mo. Alahas, sapatos, basta lahat ng gusto mo, bibili natin.
That's so sweet of you.
Waiter!
Yes, sir.
Ah, uh, pabilaw naman, lilipat na kasi kami ng pwesto, naalibadbaran ako dito eh.
Okay po.
Mamili ka. Tapos, yung mga in-order niya, iuwi mo na rin, kainin mo. Tapos yung tip na gusto mo kunin, kunin mo na.
Sure, sir. Thank you po.
Alis, alis na.
Ah, Chloe, para nga pala sa'yo. Buksan mo. Ah, Chloe, sorry nga pala kagabi ah. Ikaw kasi di mo sinusunod yung gusto ko eh.
Salamat, Jeboy, pero gusto ko na kasing lumabas. Namimiss ko ng mga kaibigan ko eh.
Anong lalabas? Chloe ah! Binibigay ko lahat ng gusto mo! Kaya susundin mo lahat ng gusto ko! O baka gusto mong dagdagan ko pa yan? Kung gusto mo makita mga kaibigan mo, sila papuntahin mo. Nagkakaintindihan tayo? Sige, alis na ako.
Guys, buti na lang napabisita kayo. Ito nga pala yung mga bagong gamit sa akin na binigay ni Jeboy. Tingnan nyo, oh. May L V pa, Michael Kors. Ganda, di ba?
Ang ganda. Pero ano nangyari sa'yo?
Ano ba kayo? Wala to. Naglilinis kasi ako kagabi ng C R. Tapos di ko naman alam na madudulas ako, na matatamaan yung mukha ko. Kayo, huwag kayo masyadong mag-alala sa akin. Okay lang ako.
Eh, sure ka ba na hindi ka sinasaktan ng partner mo?
Sige na, inaamin ko na. Sinasaktan niya ako. Pero at least, di ba, binibigyan niya naman ako mga gamit. Di ba?
Alam mo, be, lahat kami nakakatanggap kami ng ganyan. Pero hindi kami umaabot sa ganyan.
Tama. Alam mo, mabuti pa, hiwalayan mo na yan.
O Chloe, di ba sabi ko sa'yo huwag kang lalabas ng bahay?
Jeboy, parang awa mo na. Pumunta ako rito para makipaghiwalay na sa'yo. Kasi di ko na kinakaya ang pamamaltrato mo.
Yun lang ba? Walang problema. Kala mo ikaw lang babae sa mundo? Kayang-kaya ko pong bumili ng maraming babae. O sir, nandiyan ka na pala.
O Jeboy, tapos na ba yung mga report na pinapagawa ko sa'yo?
Ah sir, patapos na po.
Floyd!
Oh, Chloe. Ah sir, siya pala yung sinasabi mo sa akin na nirege ka? Ah, kaya pala ang dali ko nakuha.
Hindi mo pala natatanong, Chloe. Ako pala ang may-ari ng kumpanya. Si Jeboy, empleyado ko lang yan. Yung sa restaurant, sinusubukan lang kita kung pera lang yung habol mo sa akin. Kasi ang dami ng ex ko na material yung bagay ang habol sa akin.
Tama lang sa kanya yan, sir.
<laughs> Tama ka nga, Jeboy. Simula ngayon, wala ka ng trabaho. Hindi ko ganyan tinotolerate yung mga ganyang gawain, yung pananakit sa babae. Kasi kasisira yan ng kumpanya ko at sarili ko. Si Chloe, sasamahan ko para magsampa ng kaso at ipapakulong ka namin.
Chloe, ito lang mapapayo ko sa'yo. Sana hindi ka tumitingin sa panlabas na anyo, mga material na bagay laang. Dapat tumitingin ka sa panloob ng tao kung ano yung ugali niya. Dahil ang tunay na pagmamahal ay may respeto bilang isang babae.
Una sa lahat, Floyd, gusto kong humingi ng dispensa sa lahat ng mga kamalian na ginawa ko sa'yo. At oo, na-realize ko din na hindi lang umiikot sa material na bagay ang kasiyahan ng isang tao, kundi sa pagmamahal ng buo at respeto. Salamat ulit, Floyd, at sana mapatawad mo ako.